Mga ipos i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa rrcointroopers slash coin. Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga bariya. susuriin so, namin ang mga ipinost niyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o kriteriya, agad namin kayong kukuntahin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin na hindi kayo gagastos at lang magiging hassle on both sides. Bawat bariyang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay. At importante po, na iliitin ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan. Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso. At narito po, ang code para sa bariyang kailangan namin. RR077114 Mga katroopers, please don't forget to like, subscribe, and hit the bell button para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin para sa araw-dagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins thanks for watching until then god bless